Welcome to my YouTube channel. Pag bago ka pa sa channel mga kaibigan, please like, share, subscribe para maging updated ka sa aking upload. At maraming salamat sa mga viewers sa patuloy na suporta at pag-subscribe subscribe sa aking munting channel. Nag-vlog lang ko ngayon gawa ng mag-request ako ng abono sa akong amo. Ito yung second batch na natanim ko ng mais. Oh, maganda yung preparation natin. Kasi nung una nating tinanim, nag-land preparation tayo, patayin mo na yung damo. Nag-abono na tayo nito. First abono. Bago ako nag-abono nito, mga isang dangkal na siya. Sprayhan ko muna siya na pampatay damo. After five days, saka ako nag-apply ng abono. Kasi pag nag-apply tayo ng abono na bagong spray, sa Bisaya pa ang mais mo, muhiyod. Muhiyod siya kay isog man tong medisina natong gigamit. Pero yung medisina natin, hindi naman gaano siya ka powerful, tama lang. Kasi yung pinaka, pero nagtanong din ako sa kaibigan ko ditong magsasaka, kay tatay, wala naman daw yan sa mahal o mura na pampatay damo. Ang importante daw, lagyan ng abono, isang isang sardinas, isang lata, tapos isang lata po na peltel, uh, medisina, pampatay damo. Kasi yung abono ay mainit po yan, kaya mabilis mapatay yung damo. Kaya ipapakita ko sa inyo yung na-sprayhan na natin na isang dangkal na siya. Abunuhan na natin yan. Yung second, yung ito second batch natin na itanim. Yun sa dulo yung poultry natin, namanay na na diha. Manay na to dito sa ano, may poultry banda. Na motoy kuan una na akong tanom. Nakuan lang siya. Wala siya nakasabay-sabay tubo gawa ng sa init. Yung tag-init na naitanim natin. Pero naka-recover naman siya kasi na-apply natin ng abono. Ang ganda ang binili ng amo ko ng abono ngayon, si urea. Oh, ang ganda, oh, ang ganda ng sibol ng mais natin, oh. Maganda ito masigundahan ng abono para maganda talaga yung ano niya, yung tubo niya. At dito naman sa kabila, Ito yung na-sprayan na natin. Yan, ito na na-sprayan na natin. Sprayan na na natin. Yung iba kasi oh, ha, ginulay ng alaga nating mga pabo. Oh. Ginulay nila kaya maano siya, mapiktuhan. Pulian na lang ako ng uban ani kay pag ginulay, itong resulta pag ginulay sa pabo, oh, mag masahot siya. Hindi mo gud malikayan kay mo mulayat man gud ning pabo gud. So makarecover na siguro na pag nabunuhan. So tapos na nato nabunuhan to. Uh, bunuhan na natin to. Yan. Ito yung na-sprayhan na natin, no? Patay na yung damo. After kasi ng landscape natin, unang spray, tutubo naman yung damo. Yan, oh. Ito yung re-request ako ng ng abo, pamatay damo. Yan, oh. Tumo, sumibol na may mga damo. Yan, sumibol na may mga damo. Ito ang requestan ko. Hindi sa natapos pag-spray, hanggang dito lang sa kalahati. Kalahati sa kadakaan. Yan dyan, oh. Yan lang. Na-spray na natin yan dyan. Dito lang ang re-request ako ng fertilizer pamatay damo sa aking amo. Ito human akong pugas dire. O ba na nanurok na. Ah, nangitib na, oh. Ang uban tag-as na. Ah, tag-as na, oh. Pag na, ito yung isprayan ko. Ito bandan area. After ma-sprayhan natin to, ma-apply tayo ng abono. Ito yun, oh. Mga isang dangkal na siya, abunuhin na natin para maka eskuwag sa mayo. Yan, oh, kaya kabugangan dia. Nugay lang namatay yung bugang, pakit pakita natin para makita sa ating amo na may gandang resulta ng pag-spray natin. Oh, muna yung kabugangan diri ha. Ba na tubo na po bang sagbot. Nakapugas na ko diri sa ubos. Ah, katunga na ko. Mapasa ng gitib kay bago pa man siya ang pugas. Ah, ang bugang. Ah, ang bugang, oh, nihilo na. Pag masigundahan natin nag-spray yan, ah, matay na yan.
Kaya nanghi ako ng pabili ako ng papatay damo kawa nang nisibo na po mga sagbot oh. Yung bugang gahi lang siya patayin. Pero kaya na to lios-lios sa pagtanom. Eh, lilo naman. Ha? Ah, nisibo na po bang sagbot oh. Ano isprehanan pangumang nagpugas. May mahagunoy. Dugay mamatay. Grabe. Lawak ng taniman ko dito, ako lang mag-isa. Tanim lang ko nga alas singko hanggang alas otso, kaya sobrang init na. Balik naman hapon pag malilim ng panahon. Ah, tapos din hanggang utay-utay. Malapit na tayo matapos. Hanggang dito na lang kaibigan. God bless us all.